Maraming mga kaugalian ng mga Pilipino ang unti-unting nawawala, nawawala sa modernong panahon. Ilan sa mga ito ay bayanihan, ang pagtutulungan ng komunidad sa mga gawain tulad ng paglipat ng bahay, ay unti-unting nababawasan dahil sa urbanisasyon. Pagmamano, ang tradisyon ng pagmamano sa mga nakatatanda ay hindi na kasing laganap, lalo na sa mga kabataan. Pagsisimba ng sabay-sabay, ang regular na pagsisimba ng pamilya tuwing linggo ay unti-unting nababawasan, lalo na sa mga kabataan. Paghahanda ng mga pagkaing tradisyonal, ang pag-alay ng mga tradisyonal na pagkain sa mga piyesta at okasyon ay madalas na napapalitan ng mga instant o fast food. Pamamaraan ng pakikipag-usap, ang paggamit ng mga magagalang na pananalita at paggalang sa kapwa, tulad ng po at opo, ay unti-unting nalilimutan sa mas modernong estilo ng pakikipag-usap. Pagdalo sa mga salo-salo ng pamilya, ang pagsasama-sama.